Napakarami pong eksena dyan sa Kamara, sa Quadcom hearing tungkol sa E J K. Napakarami talagang eksena. Meron palang eksena, malala, no? Na nambuli etong isang Duterte Youth or dating Youth, Duterte Youth uh, Congressman, yung party list nga ni Digong. Talaga palang ganun ang ugali na itong mga ito. Ayan tuloy, napagsabihan. Ah, napagsabihan kasi mukhang gustong i-provoke si Attorney Neri Colmenares ng Bayan Muna. Hmm. Ayan, kayo po ang napagsabihan. Talagang yung angas nyo, ah, gusto nyo pa rin ipakita kahit alam nyo sa sarili nyo na kukonti na kayo dyan sa kamara. Aba, yung, yung congresswoman mismo ng Duterte Youth Party List, kung makikita nyo kung gaano kalala, ano ho, yung kanyang mga binitawang salita. Kaya tuloy na pagsabihan kayo ni, ni Congressman Barbers na walang monopolya, walang monopoly sa pagmamahal sa ating bansa. Lahat tayo nagmamahal. Sa anumang paraan, may kanya-kanya tayong paraan kung paano natin ipakita yung pagmamahal sa ating bansa. Wala talagang, hindi mo pwedeng sabihin na kayo lang. Hindi ko pwedeng sabihin na ako lang. Lahat tayo bilang mga Filipinos, bilang mga Filipinos, nasa puso natin, innate sa atin, na mahal dapat natin ang ating bansa. Tapos ang gusto nyong mangyari, ipinagmamalaki na mahal lang etong mga Duterte daw ang pinaka nagmamahal sa ating bansa. Wala rin pong superlative sa ganong aspeto. Ayan, ang dami. Ang dami palang eksena talaga. Ano, may mga pambabastos. Hmm. Tapos eto yung pagdating pa nga ni Sara Duterte, makikita niyo yung pag-amba ni Digong ng palo at suntok sa mga sa mga katulad ni Senator De Lima at ni Senator Trillanes. Pero eto, nakita ko etong post na ito. Favorite photos daw ito ng A B S C B N News. Ayan, idinamay na naman ang A B S C B N. Kailangang magmukhang problemado daw ang mag-amang Duterte sa kanilang mga litrato. Totoo naman eh, doon sa hearing, sino po ba yung galit na galit? Sino po ba yung pikon na pikon? Sino po ba yung uh, walang modo? Yun yung right term, ah. Walang modo. O di ba si Digong? Sino po ba ang nakikita natin na nagkukunwari? Sino po ba ang nakita rin natin na nagdadrama? O di ba si Sara Duterte? Nagdrama na kuno ay concerned siya sa ama niya, na kuno ay naandyan siya, napadaan lang, kung ano-ano, anyway. Pero makikita mo eh, di ba? Pinagtatawanan, yung, or, or kunwari natatawa, pero nangangatog ang tuhod na itong mga ito sigurado. Dahil alam nila na may problema na si Digong sa kanyang pag-amin sa napakaraming bagay, may problema siya. Sabi nga, hinukay na mismo ni Digong ang sarili niyang libingan. Good luck.